Ano na yan, kuya? West Philippine Sea, di ba?
Yes, West Philippine Sea po.
Buti rito kaya pag ano, wala namang malalakas na alon gano'n.
Ako pa, malalakas po dito. Pagka ganito, abnormal po sa amin.
<laughs>
Sa ganito pagka kalmado yung dagat.
May nagka-camping, oh.
Pag normal.
May nagka-camping.
Oo. Pag normal, yung may alon.
Okay.
So yung mga mapapansin nyo later, yung mga bangka namin is wala siyang cutting.
Ah, okay.
Kasi nakadesign yung mga bangka namin sa mga malalakas na alon.
Pang-alon talaga.
Nailalaro nila yun sa alon yung bangka namin.
Oo.
And then kapag may cutting kasi, kapag masira yung kabilang cutting, possible na doon yung magko-cause yung paglubog.
Tama.
By the way, yung Batanes is composed of 11 islands. First time po ba?
First time po, first time, first time. Kaya medyo ano pa, nangangapa pa sa lugar.
So yung Batanes is composed of 11 islands. And tatlo lang po dito yung inhabited.
Okay.
Yung pinaka isang island na pinakamalaki na uplifted coral sa buong mundo is yung Itbayat. So biggest island po na inhabited po yun.
Bayad. Okay.
And then next one is na inhabited is Sabtang, yung pupuntahan po natin today.
Tama.
And then itong Batan Island, composed of four municipalities. Yung Basco, which is the capital, and then Mahatao, Ivana, and Uyugan.
Okay.
Lahat po yan mapupuntahan natin yung Ivana at saka yung Mahatao. Pero yung Uyugan, sa last day nyo po, tomorrow I think, mapupuntahan nyo po yun.
Okay.
Kasi tomorrow, ano po pala, iba na yung mag-guide sa inyo.
Iba, oh, iba na, iba na, kuya.
Kasi may commitment na ako sa iba. <laughs>
<laughs> Thank you, kuya.
Nag-ano din kasi ako yung birding guide.
Ah, okay.
Sa mga interested sa mga ano to, sa mga migratory bird.
Okay. Ano pangalan mo, kuya?
Albert po.
Albert, Kuya Albert.
Yeah.
Ayan, Kuya Albert ang hahanapin nyo rito pagbalik nyo.
Yeah.
Ayan, ganyan nakaganda ang Batanes. Ayan. Timing tayo, sunrise. Pero parang alanganin na yan, kuya, no? Sunrise, no?
Langanin na po.
Maulap lang talaga, maulap.
Yeah.
Buti dito kayo hindi uso landslide, wala naman.
So din, meron din po kapag continuous of heavy rain, yan, nagkakaroon po ng mga landslide.
Ah, okay. May mga landslide din.
Minor. Minsan may mga major, bihira lang. Mga rock
Okay.
yung mga dinadaanan po natin is mga Amerikano po yung gumawa.
Ah, itong mga to, itong daanan natin.
Yes po, yung mga ganitong dinadaanan natin. Pero nag-widen lang po siya noong 2007 to 2013 and then still ongoing pa din po yung widening sa other municipalities.
Okay. Okay. Sana hanggang mamaya, ganito lang, no? Ganito lang yung weather, no, kuya, no?
Yeah, sana yung medyo hindi mainit.
<laughs> Kasi grabe kahapon, sunog din ako kahapon. <laughs> Ganda, grabe.
Ito yung mga sinasabi ko, mga maliliit na nagkalat-latan.
Ah, may mga nahuhulog pa rin, no?
Opo. Minsan kasi na kung ano tawag dito, yung mga kambing naapakan sa taas, then bumabagsak po sila.
Ah, okay. Yung mga nagka-camping sila yung nakakaano minsan.
Yeah, oo. Accidentally naapakan nila.
Oo. Buti maliliit lang, kuya, di ba?
Medyo maliliit yung iba, pero minsan may malaki.
Maliliit pa. <laughs>
Eh, yung Batanes din po pala is nabuo siya sa mga through series volcanic eruption. So nakalubog din po siya sa tubig noong unang panahon, noong mga million years ago.
Okay.
So may dalawa kaming volcano, Na yung Mount Matarom, which is isang beses lang po siya na napumutok pero malakasan.
Okay.
Yung nakikita nyo po na malakas sa malaking mataas na bundok doon sa may Basco, yun po yung Mount Iraya na nag-erupt na po siya ng thrice. So last eruption niya is 325 BC.
Okay.
So that's the Mount Matarom, yung highest peak po doon.
Ayun. Pero kalmado na siya ngayon.
Ayan, kalmado, patay na po. Si Mount Iraya, dormant po siya.
Okay.
Yung masamang panahon.
Okay.
Lahat naman po yun sa bukas, madadaanan niyo po. Pupuntahan niyo po yun.
Okay. So ilang lighthouse ba kuya meron sa Batanes dito sa Basco?
Sa Basco, isa lang po.
Isa lang.
So sa ano po, sa Mahatao, dalawa, pero hindi pa po nakompleto yung isa, hindi pa natapos.
Okay.
And then may iba na din, may Sabtang, may Itbayat na lighthouse.
Okay.
So each municipality sa ano po, different color.
Kaya lang ako kuya, pag Itbayat pa lang na tour, dapat iba, separate yun, no?
Separate po yun, yeah.
Sabi nga nila ate, kahit mga 3 o 2 days, pwede na.
Oo, pwede. Or ano, kailangan na full stay mo dito, mga 6 to 7 days.
Para lahat na ikot mo.
Yeah.
Basco, Sabtang, tsaka Itbayat.
Yeah.
7 days, sulit na yun.
Minsan may mga pumupunta pa po sa Yami Island, yung the last island ng Philippines.
Yummy, yun lang yung pwedeng i-access na ano.
Yami Island.
Pero may napupuntahan ba yun kuya?
Pwede. Yes, pwede, allowed na sila, pero may mga accredited na lang po sila na mga bangka or yung mga guide dyan na
Nasa magkano kaya ang tour kuya pag ano?
yan ang hindi ko po alam eh, na mga rate nila.
Ay, hindi pa natin ano, no? Oo. Pero yan sila ate ba yung nakuha ko, meron silang yummy.
Possible na may mga contact.
May mga yummy.
So this is the second municipality of Batan Island, yung Mahatao. Mahatao.
Welcome to Mahatao.
Nasa sa 1,701 lang po yung population nila dito.
Okay, Mahatao. Ilan kuya? 1,000.
1,701.
Wow.
O, konti lang.
Grabe.
<laughs>
Konting-konti. <laughs>
Then yung population ng Batanes is around out 18,900.
Grabe, no?
O, konti lang po talaga. Ang pinaka-populated area is Basco.
Konting-konti lang talaga. Basco talaga.
Around 9,000 po yung halos kalahati ng population ng Batanes.
Kaya mga naglalakad na kuya, mga tourist na yan.
Ano po, yung mga naglalakad na yun, mga tourist na yun.
Ay, hindi po, local po ito.
Ah, local din.
Minsan mga balikbayan, ganun.
Okay.
One of the reason dito po na ano, na hindi gradual yung percentage ng paglaki ng population dito is yung sa 100% na gumagraduate sa high school, 80% po nun lumuluwas ng Manila para mag-aral. And then 10% po nun, yun po yung mga nakapagtapos or yung hindi nakapagtapos na gusto magtrabaho dito sa Batanes ulit. And then remaining 70%, naiiwan na po ng Manila para doon na po mag-explore or doon na po sila titira. And then after retirement, they go back here.
Okay, oo. Sa Batanes kayo, wala mga Jollibee dito, wala mga fast food, wala, ano, wala talaga, ano.
Wala po. Wala po. Puro ano, yung mga restaurant.
Local talaga, local talaga.
Yes, local. Oh.
Okay, okay. Para malaman ng mga kasama kasi, di ba?
Ah,
Yung iba nag-expect gano'n, baka ano, Batanes kasi talagang ano, napaka probinsya talaga, grabe.
oh, yeah. Possible na kung kita kung meron man na gusto na magpatayo, pero siguro after mga 3 months, malulugi din.
<laughs>
Dahil mauumay na yung mga ano eh, mga local.
Ah,
Saka kukunti lang kasi yung population. Eh madalas kasi hinahanap ng mga turista yung mga local food or yung oo, di kaya mga isda, gano'n.
local talaga, grabe. Ako isda kahapon, napabili ako, grabe.
Oo.
Yung mga namamana, no? Meron pala kuya, no?
Opo, may mga spear fishing dito.
Grabe. Lalaki, nakita ko yung bangus ng ano, bangus ng dagat, laki-laki.
Dagat. Oo, masarap yun.
Grabe. Ito, nakabili ako dalawang klase, 200 pesos lang.
Oo.
Sinabaw, ay mag-isa lang ako, sinabawan ko yung isa. Isa, mamaya pang prito.
Yeah.
So dito kuya, hindi uso dito yung pupunta ka lang na gano'n na ano, parang kung mag-isa ka lang mag-tour, mahirapan ka eh, no? Dapat kumuha ka talaga ng tour guide.
Oo, yes. Lalo na pagka first time mo dahil mga blind curves or dangerous curve yung mga daan natin.
Oo. Ayan kuya, pwede maligo dyan.
Doon sa kabila pwede. Yung papakita ko later.
Okay.
Yung Blue Lagoon. Pero yung mga paliguan kasi dito or yung mga beaches po namin, makoral, mabato.
Mabato.
Pero may portion dito ng tinatawag po nila na Blue Lagoon na one of the best place na pwedeng paliguan.
Okay. Hindi tayo makakaligo ron. <laughs>
Pwede naman, pero minsan kasi separate yung ano, yung itinerary.
Ah, okay.
Yeah.
Oh, kasi mahaba ang swimming. Isang oras, bitin ka pa nun eh, di ba?
<laughs> Yeah, oo.
Eh, naghahabol tayo ng oras ngayon, kaya medyo ano na.
Oo. Opo.
So, ang free ko lang ngayon, kuya. Ang free ko mamaya lunch, no? May lunch tayo mamaya.
Yes, meron po ngayong lunch. Usually kasi mga agency may ano yan, lunch during tour.
Okay. So, mamaya, marami na kayo mamaya.
Marami na po.
Sa bangka, no?
Opo. So ito sa right side natin yung sinasabi ko na isa sa magandang paliguan dito sa Batanes.
Ah, okay. Ito. Ah, oo, ganda, grabe. Ganda nun, ah. Ganda, ganda, grabe. Ayan, oh. Oh. Blue Lagoon.
Yeah, Blue Lagoon.
Blue Lagoon, grabe. Okay, kuya. Eh, medyo mababaw pa ng konti dyan.
Medyo mababaw pa po ng konti.
Pwede pa.
Pero papailalim na yung gradually. And then sa mga scuba diver, madalas din na binababaan po nila yan.
Ah, okay.
Papunta doon. Kabila nito, ito yung White Beach. Isa din sa mga puntahan dito bukas.
Pero bukas kuya, pwede mag-swimming bukas.
Pwede mo pong i-advise dun sa ano, sa agency nyo para aware yung bus driver sa yung ano.
Baka lublob lang konti, no?
Oo.
Ano ba yun? Ano yun? Ah, CR yun. Di ba? Ganda. <laughs>
<laughs> Ito yung mga blow your horn na ano, pinagawa pa to ng mga Amerikano dahil sa kitid ng daan dito noong unang panahon.
Bato. Ah, okay.
Halos ganito lang po yung dati.
Ah, halos maliit lang talaga dati.
Opo, maliit lang. Widen na lang po siya ngayon.
Okay.
Dito kaya medyo kalmado pa tayo sa ano, di ba? Sa West Philippine Sea, hindi kagaya sa Palawan, medyo talagang, di ba?
Oo.
Doon nagkakaagawan eh.
Oo, at saka yung Zambales.
Zambales.
Scarborough Shoal at saka yung Kalayaan ba yun?
Oo. Ito kasi parang Taiwan, close Taiwan kaya, di ba? Malapit na malapit sa Taiwan.
Yeah, Taiwan. Yeah. Oh.
Ano bang island na malapit sa Taiwan? Yami?
China na. Yung, oh, China. Or yung Yami, yung dito sa Batanes, sa Yami.
Oo. Yami.
Or Mavulis Island.
Okay. Yan, oh, ganda oh.
Yami Island at saka Taiwan. Part po ng Taiwan yung island na yun na we call it Orchid Island or Lanyu Island. Yung mga tao po doon is nagkakaintindihan kami sa mga salita namin.
Ah, talaga?
Yeah. Pero ano sila, Taiwanese.
Taiwanese sila. Okay ah.
Tawag din namin sa kanila is Tagalog.
Okay.
So yan na po yung Sabtang.
Yan na.
Pansinin nyo later sa pinaka left side, may mga house na dito na parang magaganda siyang natutubong na babae.
Okay, yan ko mamaya. Akala ko kasi bukod sa Yami Island, meron pa Yung isang, parang meron pa nakatumpok sa kanya na unahan ni dalawa eh.
Bago yung Yami.
Patapos ng Yami.
Yun yung, I think yung sinasabi mo yan, yun na yung Lanyu Island or yung Orchid Island before Taiwan.
Orchid Island. Okay. Basta sa Philippines, kuya, sa Batanes, yun na yung pinakasagad natin, Yami.
Yami Island.
Okay, yun na yung atin, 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 atin.
Yeah, atin na po yun.
Atin na yun.
Merong ano yan, Marines Detachment.
Okay.
Yung tayo, pwede na rin siyang matawag na inhabited.
Okay. Saan ang Sabtang, kuya? Yun na yung kabila.
Yes po.
Yun yung kabila.
Then mayroon pa po siyang dalawang island, yung Bulls Island, which is ang mga nakatira po dyan, mga baka.
<laughs>
And then yung Adugoy Island.
Okay.
Puro fishing area din po.
Dito ba, kuya, nagkaroon ng tsunami dito?
Wala pa pong recorded.
Wala.
Ang nangyari po dito is noong 1953, nagkaroon po ng malakas na storm sa Pacific Ocean na nag-create po ng storm surge.
Walang recorded. Okay.
Dati po siyang sinabi na ano tawag nito yung tsunami, pero nung nag-investigate sila or tiningnan nila yung record kung meron ba talagang lindol na nangyari, wala naman daw.
Wala naman.
So ang nangyari naman daw po isa yung malakas na bagyo.
Bagyo lang.
Kaya binalik sa storm surge.
Okay.
Pinalitan. So part na ito ng Ivana.
Iba na.
Yes, Ivana. The third municipality of Batan Island.
Okay. Iba na.
Sa pagtawid ng Sabtang kuya sa boat, mga ilang minutes?
Around 30 to 45 minutes, depende po sa current. So expected din natin na habang patawid po tayo dito sa gitna, madadaanan natin yung current ng yung sasalubong yung current ng West Philippine Sea at saka yung Pacific Ocean, kaya expected natin na medyo rough.
Okay, oh. Okay po. So sa Y'ami Island kuya, tsaka dun sa ano, sa Itbayat, part na sa Pacific Ocean.
Bashi Channel.
Ah, Bashi Channel na, Bashi Channel.
Bashi Channel.
Ito na yun. Tayo mga idol, dito na tayo.
Okay pa.
Okay po.
Right timing.
Wow! Ganda. Ayan, so yun yung ating ano. Ito yung ating nasakyan na tricycle mga idol. Kita mo naman ang ganda, no? Yun nga, wala nang breakfast breakfast. <laughs> Okay lang yan, mahalaga nakaabot tayo dito. So ito na yung pinaka port nila papuntang Sabtang, ano. Ayun, so magka-cut muna ako mga lods ha. Tapos bihis lang ako konti. Okay, so muli mga idol, maraming maraming salamat sa pagtutok. Pasensya na ulit, natapat kayo sa <laughs> tamad na vlogger, ayaw mag-edit. Pero kasi para sa akin kasi yung Batanes is napaka, ano mo yun, parang wala kang skip sa kanya na ano eh, na minuto eh. Kasi kada dadaanan mo talagang maliit lang tong Batanes, pero kaya ayoko nang palagpasin, alam mo yun. Bawat madaanan ng camera, banata natin, di ba? Kaya yun, sige mga lods, mamaya na lang continue ko pag nakasakay kami ng bangka, okay? Thank you mga idol.